Simulan natin ang balitaan sa barangay at Sangguniang Kabataan elections sa Caloocan.
Sa lungsod na ito matatagpuan ang pinakamalaki at pinakamaliit na barangay sa bansa. Para po sa detalye, magbabalita live si mobile journalist Francis Orcio. Francis, gaano ba karami ang botante sa barangay Bagong Silang na tinuturing na pinakamalaking barangay sa Pilipinas?
Pops J. Angela, itinatayang nasa mahigit 90,200 ang mga rehistradong botante sa Barangay 176 sa Caloocan nga. Habang nasa 24,400 naman yung mga eligible sa pagboto para sa Sangguniang Kabataan.
Francis, ano ang karaniwang problema sa Bagong Silang? Mabilis naman ba itong naayos?
Pops J, mula kaninang alas 5:30 ng umaga hanggang magtanghali, problema ng mga botante sa Bagong Silang Elementary School ay yung paghahanap sa kanilang assigned polling precinct. Sa katunayan, kahit na may mga itinayong voters assistance desk, nahirapan pa rin ang iba na inabot pa ng higit isang oras sa paghahanap ng kanilang presinto. Nakakapanibago rin daw para sa iba lalo't nakasanayan na nila ang pagboto sa Bagong Silang Elementary at ngayon nga lang daw sila na iba kung saan sila naka-assign. Kaya may mga eksena rin kanina na uminit yung ulo ng iba, lalo na rin karamihan sa mga naunang botanteng dumating ay mga PWD at senior citizens. Kung gaano naman ang ikinatagal ng paghahanap sa polling precinct ay siyang ikinabilis naman ng proseso sa pagboto. Once na makapasok ka na kasi sa loob ng iyong assigned precinct, ay karaniwang nagtatagal lamang ang pagboto ng 5 hanggang 10 minuto.
Nako, Francis, sa Caloocan din daw matatagpuan ang pinakamaliit na barangay na Barangay 76. Ilan ang registered voters dyan? At saan ginanap ang botohan ng mga residente dyan kung wala namang eskwelahan sa barangay na yan, Francis?
Sa mga nakalap nating datos, bagamat mayroon lamang dalawang residente dito nga sa may Barangay 76 sa Caloocan City, ay meron daw silang mahigit 200 rehistradong botante. Karamihan sa kanila hindi mismo sa Barangay 76 nakatira, maski nga din daw yung punong barangay nito na kinumpirma sa News 5 ay naninirahan siya sa Malabon City sa katabing lungsod nitong Caloocan. At dahil nga walang eskwelahan dito sa Barangay 76, ginanap ang botohan nila dito nga sa may Gomburza Elementary School na matatagpuan naman sa Barangay 74, yung katabing barangay lang nitong 76. So kung makikita nyo rin dito sa likuran ko ay nandito nga ako sa tapat ng Gomburza Elementary School dito sa may Barangay 74. So sa ngayon naman, yung mga botante ng pinakamaliit na barangay na ito ay nagsisimula na silang magbilang ng boto.
Francis, sinabi kanina ng COMELEC na sisilipin nila ang kaso ng Barangay 76 dahil sa questionableng numero. May detalye na ba tayo riyan?
Sa ngayon, Pops J, wala pa tayong detalye tungkol sa sinabi ng COMELEC, no, dahil wala pa tayong ibang nakalap na datos. Kanina rin sinubukan nating makipag-usap doon sa mga nangangasiwa ng boto sa Barangay 76, pero sa ngayon hindi muna nila tayo pinaunlakan ng interview dahil nga kasalukuyan silang nagtatali ng boto.
Maraming salamat sa iyo, mobile journalist Francis Orcio.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.